Aries, may aura ka ngayong araw na madaling paniniwalaan ang iyong mga sasabihin. Gawin mo ang lahat ng gusto mong gawin ngayong araw lalo na sa pakikipag-usap, para makagawa ka ng swerte na pwedeng kumita ng pera. Ang iiwasan mo lang ang makisama sa mga dating kaibigan ngayong araw para makaiwas ka sa gastos, ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan pag may dumating na bisita na mula sa kamag-anak, ay okay pwede kayong magkasundo pagtungkol sa isang pagkakakitaan.
Sa pera ay maging masinop lang sa buong araw para mas may tabi mo ang mga buenas mong pera. At sa trabaho mas naaayon na gumawa ng matahimik, doon ka mas makakagawa ng maayos. Nausea magpapalapit para makita ng mga superior na maaasahan ka sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number thirty, number fourteen at number twenty-five.
Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung gagawa ng pakikipag-usap
ay maging maingat lang at maging mapagmasid nang magawa mo na maayos ang pakikipag-usap at makaiwas ka kaagad kung ayaw mo silang matagal na kausap. At ngayong araw kung may dapat kayong puntahan ng mga magulang ay dapat na mauna ka sa kanila para kayo ay mas maagang makaalis nang magawa ninyong maayos ang gagawin. At kung mayroon ka namang pipirmahan ngayong araw ay dapat mong gawin, dahil makakatulong sa iyo sa hinaharap ang magagawa ayon sa iyong gabay.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging maunawain at huwag nang sumagot kagad, kung makadinig na hindi nararapat pag iyong napag-isipan ang sasabihin, ay doon ka lang magsalita para hindi kayo mapasok ng suliranin sa pag-iibigan. Sa trabaho mas naaayon, pag may humingi ng tulong sa iyo ay tulungan mo lang, kung tapos ka na sa iyong gawain para makatapos ka ng masaya sa hanap buhay at makakauwi ng masaya sa tahanan. Dahil pag tumulong ka na iiwanan mo ang iyong trabaho ay doon ka makakakuha ng kapintasan na mula sa iyong mga boss. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-two, number eleven at number thirty-five.
Gemini, ngayong araw ang bigay pahiwatig sa'yo ang maging matapang ang nararapat, pag may gustong ipaalam o sasabihin ay gawin kaagad para ang mga kausap na gustong magsamantala, ay iyong mabigyan ng aral na mali ang kanilang mga ginagawa, pero meron kang magandang aura ng swerte ngayong araw ang gusto mong kausapin, ay iyong ituloy baka isa ng pagkakataon na makagawa ka ng ibang pagkakakitaan, at ang iiwasan mo lang ngayong araw ay ang pagpirma dahil mahina ang swerte na pwedeng umasenso kaya dapat mong iwasan muna ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig lang ay maganda para sa iyo ang maagang makapasok dahil doon magsisimula na ikaw ay mabigyan ng pansin ng mga boss na maaasahan sa lahat ng oras sa trabaho. Sa tahanan, ay bawal muna tumanggap ng bisita ngayong araw, dahil ang magiging bisita ay pwede kayong makuhanan ng swerte, at sa pera unahin mong bigyan ang minamahal at kung lalapit ang magulang ay huwag kang magalinlangan na mabigyan, para ang iyong mga swerte ay lalong sumigla. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number sixteen, number twenty-five at number thirty.
Cancer, sa pagmamahalan ang unang pahiwatig maging maunawain ka, at huwag basta magsasalita na pwedeng makasakit ng damdamin, dahil senyales oras na kayo ay magkaroon ng mainit na usapan ay matatagalan kayong magkakasundo.
Sa ibang usapan naman na yung gustong gawin-gawin mo dahil para magamit mo ang iyong katalinuhan, sa gagawing pakikipag-usap at siguradong makakagawa ka ng swerte na magpapasaya para sa iyo.
Sa tahanan ay pag-iingat sa bawat kalusugan, may senyales na may dadalaw na hangin na nagbibigay ng paghina ng kalusugan. Ang maging mapagmasid lang ang dapat na gawin, para maagapan mo ang pwedeng paghina ng katawan ng mga miyembro ng pamilya. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number ten, number twenty-four at number thirty-six.
Leo, ang pinapahiwatig ng iyong gabay ay may mahina
Ka ngayong araw aura, o masasabing swerte kung may kakausapin na ibang tao. Nasa pamilya mo ngayong araw ang iyong mga swerte at kahusayan. Kung may mga usapan kayo ay dapat mong puntahan ng makagawa naman kayo ng mga plano saan kayo pwedeng gumawa ng pagkakakitaan. Ang iwasan mo rin ngayong araw ang masyadong maging mabait kahit pa sila ay matagal mo nang kakilala, dahil pakinabang lang ang gusto nila sa iyo ngayong araw ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung sila ay may kakausapin, ay bigyan mo ng masayang advice para ang kanilang maging lakad ay may dala silang swerte sa pakikipag-usap, dahil sa mga nadinig sa iyong mga pwede nilang magawa. Sa trabaho kung paligoy-ligoy ang iyong kausap na kasama sa hanap buhay, ay iwanan mo dahil inaabala ka lang, baka siya pa nga ang gustong makauna sa iyo para sa pag-asenso. Gumawa ka na lang ng mas matahimik at okay pa para matapos mo lahat ang dapat na magagawa. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number fifteen, number nine at number twenty-five.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay mas naaayon na ipagpaliban
Mo ang mga gagawin na pakikipag-usap lalo na kung sa malayong lugar, kahit may aura ka ng kahusayan o swerte ang mga makakausap mo naman ay may ugaling mapanglamang kaya mahihirapan kayong magkasundo, dahil ipipilit nila ang kanilang mga gusto, at kung may deal ka sa kapatid ay naaayon na kayo ay makatuloy, dahil para naman makagawa kayo ng bagong other income kung magagawa ninyo na makasundo ang makakausap, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa pera ay unahin mo na mabigyan ng mga magulang kung sila ay lalapit sa iyo, napasaya mo na sila at mabibigyan ka naman ng mga dasal na lagi kang may swerte sa mga gagawin at laging maging maganda ang iyong kalusugan. Sa trabaho pagka may nagpaparunggit sa iyo, ay sagutin mo ng naayon na salita para matigil na ang kanyang kayabangan. Kung mahinahon mong masasabi ay wala siyang magagawa, at ang isa mo lang din iwasan ang mga usapan na chismis, na may tungkol sa maling pagmamahalan sa mga kasama sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number thirty-six, number eighteen at number twenty-five.
Libra, ang pinapahiwatig sa'yo ngayong araw dapat ay
Maging mahaba ang pasensya, nang makaiwas ka sa mga hindi mo inaasahang suliranin, at gumawa ka ng desisyon kung talagang kailangan na kung hindi ka makikinabang, o makikinabang ay tanggapin mo, kaysa iniisip mo pa ng iniisip ang isang bagay. At ngayong araw ay mayroon ka na naman ng aura ng katalinuhan, pwede mong gawin ang mga transaksyon na gusto mong gawin basta hanggat mahaba ang pasensya ay maayos mong magagawan ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
sa trabaho, ay mas mainam pa nga ang maging matahimik sa mga kasama mo sa trabaho, na walang alam ko hindi mga bidahang hindi dapat pag-usapan sa hanap buhay, dahil magdadala lang sila sa iyo ng bad energy para sa hanap buhay. Sa iyong pera mas mainam ngayon ang magsinop at kung talagang magbibigay ay salang at sa minamahal ng maipon ang mga swerteng pera sa tahanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green number fifteen at number twenty-seven at number forty-two. Scorpio, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw mas mainam.
Munang ipagpaliban ang ibang usapan sa hindi ka naman talagang makikinabang, unahin mong puntahan ang alam mong usapan na kahit na maliit na pera ang kikitain ay siguradong makikinabang ka, at kung mayroon ka namang naipangako sa minamahal ay nako dapat mong masunod para lalong sumigla ang inyong good vibes ng swerte sa tahanan. Ang isa lang naiiwasan mo ngayong araw ang gumawa ng pagpirma, dahil mahina ang pag-asenso kung makakapirma ka ngayong araw ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan, dapat mo lang sabihan ang mga kapamilya na huwag munang tatanggap ng bisita, o magpapapasok sa pamamahay dahil oras na may makapasok na bisita sa pamamahay, ay mag-iiwan naman sila na kukuhanan ng kayo ng mga swerte sa mga plano sa buhay. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay maging maaga pumasok para hindi ka na mapasok ng mga mahirap na gawain.
Sa pagmamahalan naman ang pahiwatig dapat lang may mahaba kang pasensya, at pangunawa sa mga madidinig sa minamahal, yun ang naayon na gawin para hindi kayo mapasok sa biglaang suliranin. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number twenty-two, number thirty-six at number fifteen. Sagittarius, ngayong araw ay okay ang iyong aura kung may mga plano ka ay pwede mong puntahan o gawin, dahil may lalabas mong talaga ang iyong katalinuhan sa pakipag-usap. Ang iyo lang iiwasan ay maging masyadong mabait sa ibang tao na makakausap, nang sa ganoon kung meron man silang gustong gawin para ikaw ay samantalahin ay hindi nila magagawa sa iyo, at kung meron ka namang dapat na pirmahan pagtungkol sa mga kapatid ay gawin mo, para lalo sumigla ang inyong mga relasyon ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera unahin mo lang bigyan ng minamahal at bawal ka magbigay sa mga pamangkin at pinsan, parang buenas mong pera ay may ipon sa pamilya at malilihis ka pa sa mga biglaang suliranin, dahil hindi ka nagbigay sa pamangkin at pinsan. Sa trabaho naman umiwas ka muna sa mga usapang wala namang kaugnayan sa hanap buhay, dahil magbibigay sila sa iyo ng abala at pagbagal pa ng iyong mga gawain, at baka pag-umpisahan pa na ikaw ay mapintasan ng lihim ng iyong boss ang pinapahiwatig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-five, number thirty-two at number twenty. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig gawin mo ang gusto mong gawin, kung may deal kayo ng mga kamag-anak
o kapatid, dahil pwede kayong makabuo ng isang masayang pagkakakitaan o kahit na maliit na pera ay pwedeng magtuloy-tuloy, at ang iiwasan mo lang ang makapunta pa sa malayo para makipag-usap dahil magagastos ang kalang at pwedeng wala kayong mapagkasunduan ng maayos. At mainam din sa'yo ngayong araw na makapunta sa bahay ng Diyos para mawala ang mga nakuha mong bad energy sa mga nakausap, at mawawala rin ang nagpapahina ng iyong kalusugan, ang pinapahiwatig.
Sa tahanan maging observer ka dahil baka mayroong kang mapansin, na dapat mong tulungan ng hindi na sila mapunta sa kalungkutan.
Sa trabaho lagi mo lang gawin ang dati mong ginagawa, at huwag ka munang tumulong ng tumulong sa mga kasama sa trabaho, dahil hindi ka naman mabibigyan ng pakinabang, uunahan ka lang sa pag-asenso ng mga ganoon ang pinapahiwatig. Sa pag-ibig, kung talagang minamahal mo ang iyong kasintahan, ay mag-isip ka kung talagang iyong pakakasalan, dahil sa ngayon ang vibe sa inyo ng iyong gabay ay may swerte kayo oras na kayo ay maging mag-asawa. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number eleven, number thirty-four at number seventeen. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw oras ng may dumalaw sa iyong kamag-anak, ay okay naman na yung kausapin basta mag-ingat ka lang sa pagpapahiram ng pera, at gawin mo naman ang iba mong gustong gawin na pakikipag-usap dahil baka manghinayang ka pag hindi ka pumunta, at huwag ka lang gagawa ng desisyon ngayong araw pagtungkol sa pera, pag-isipan pa para hindi ka mapasok sa isang suliranin, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa family members, kung meron silang dapat puntahan ngayong araw dapat mo lang mabigyan ng mga magagandang salita sa kanilang mga binabalak, para sila ay may masiglang isipan na magawa ang kanilang dapat gawin.
Sa trabaho naman ay huwag mo nang makisama sa mga kasama sa trabaho, na mahilig lang magpalibre dahil kukuhanan ka lang nila ng swerte. Gumawa ka na lang ng matahimik at nang makalapit ka pa para makakuha ng pag-asenso sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-five, number thirty-six at number ten. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig sa'yo ay meron kang mahinang araw ng swerte, mas mainam na ipagpaliban mo muna ang mga pakikipag-usap, kahit pa masasabi mong mga kamag-anak dahil wala ka naman din mapagkakasunduan at magagastos ang kapa. Mas okay pa ang gumawa ka ng transaction na maliit na masasabi na kasama mo ang minamahal, dahil doon masisihan kayo sa magiging resulta, na kahit maliit ang pagkita ay pwede talagang ninyong itutuloy, ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa pera, kung meron kang natatabing pera ay bigyan mo ang anak mong may asawa, nang mabigyan mo siya ng mga sweteng pera at kung meron siyang gagawin, ay makakagawa siya ng mas maayos na gagawin para magkapera. Sa trabaho dapat lang ngayong araw ay meron kang masasabing masungit na pag-uugali para walang makalapit sa'yo na hingi ng hingi ng tulong, nagsasamanta na lang. Kung gagawa ka ng matahimik ay mas maganda para sa iyo ngayong araw dahil makakakuha ka ng papuri sa iyong mga boss. Sa pagmamahalan dapat lang ay maging mahaba ang pasensya, dahil kung ikaw ay biglang maiinis suliranin sa pag-ibigan ang pwedeng mangyari. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-nine, number twenty at number eleven.